For my journey today. Unang araw namin ni Angel. So, napagod ako kahapon. Hakot dito, hakot doon. Umuulan pa, madulas pa yung kalsada, maputik. Then, wala kaming ibang katulong na naghakot, kundi kami lang. So, itutour ko kayo sa bahay namin. Unang journey namin. So, ayan yung kusina namin. Nagkalat lahat ng gamit. And, ayan yung bike and washing. Then, pintuan sa likod. And, dyan kami natutulog ni Angel. So, nandyan yung higaan namin. Tutour lang namin kayo. Ayan. So, hi ka, Angel. Ayan si Angel.
Ano namang video-video mo yung ganyan talagang.
Tapos, ayan yung higaan ko. Ayan, nakikita nyo, sobrang kalat. Yung kabawang nandyan sa higaan ko.
So, may post yan?
Nilagay sa YouTube ko. Hindi naman ako nagpo-post sa Facebook ko eh. Then, ito muna, hindi pa natapos. And, ito yung pintuan din namin sa harap. And, ayan, may aso kami. So, para lang kaming nagbahay-bahayan dito ni Angel. Then, napakalawak ng likod ko, guys. Hindi ko pa sinasagad yan ha, mga idol ko. So, ayan, napakalawak ng likod ko. Pati yung kabila. Natakpan lang tayo. Kasi napakalawak yan. Napakalawak ng likod ko, mga idol ko.